Hi! Ito po si Dyosa Pockoh. Alam niyo ho, ang dami ko gahong nakikitang mga gwapo sa Facebook. Pero hindi ko lahat pinapansin iyon. Pero may isa hong lalaking nagpatibok ng aking pihikang puso. Dito sa Facebook, nakita ko ho. Siya po si Carrot Man. Ang gwapo mo naman. Ay kanino ka gang anak? Ala ay may mensahe sa'yo ang iyong Dyosa. Alam mo, mahalin mo lang ako. Hindi ka na magiging Carrot Man. Ikaw na ang mag-aasikaso ng aming niyugan sa Batangas. Hindi mo naman kailangan magbuhat na mabibigat, makaing-kaing na karot. Mahalin mo lang ako. Wala kang ibang gagawin kundi ang humiga. Ako na ang magtatrabaho sa iyo. Tsaka alam mo, Mr. Carrot Man, mahalin mo lang ako. Hindi ka na maghihirap. Gagawa tayo ng isang pamilya, bubuo tayo. Magpapakalayo-layo tayo. Kahit sa Mars tayo tumira para walang makikialam sa atin. O kung sa iyong probinsya mo naman ako ititira, ibabahay, huwag kang mag-alala. Kahit ang iyong carrots na lamang ipakain sa akin, masaya na ako. O di kaya naman, pakainin mo ako ng iyong carrot. At ipapakain ko naman sa iyo ang aking masustansyang buko. Kinikilig ako, Mr. Carrots Man. Huwag mo nang isipin sina Paulo Avelino o si James Reid. Nakipaghiwalay na ako sa kanila. Galit na galit sila sa akin dahil nakukulitan sila sa akin dahil mahal ko daw sila. Pero hindi nila naisip na bakit ako gay nagalit dahil hindi nila ako minahal. Kaya mga kaibigan, mga kapamilya, kapuso, kapatid, ang sino man hong makikipagbigay o makakapagturo o makakahanap kay Carrot Man ay may kalakip na premyo po. I-video greetings ko po kayo at ipa-fansign. O, napakalaking premyo niyan. Hindi ko ginagawa yan, yung mga video greetings na yan at fansign. Kaya napakaswerte po na makakahanap kay Carrot Man. At sa mga hindi po siya kilala na gustong hanapin, ito po siya. Ayan po siya. Oh, ayan. Ayan po siya. Ayan, huli po siyang nakita nagbubuhat ng carrot. Ayan. Pogi. O ano, hanapin niyo na siya. At bonggang-bonggang premyo ang ibibigay ko sa inyo. Bye!